Mga umaalis, umaaklas na sa kanilang grupo. Katunayan, di ba, yung mga malalaking bansa, hindi naman mga miyembro sa kanila. Russia, hindi miyembro.
Oh.
Ang Amerika, ang China. Kaya kailangan ipakita nila. Ginagawa nilang poster boy itong si Presidente Duterte.
Yun talaga ang totoong nangyayari ngayon. Hindi nila mabitaw-bitawan si Pangulong Duterte. Ginagawa nilang poster boy si Pangulong Duterte para magkaroon pa ng saysay yung kanilang opisina, ika nga, yung kanilang institusyon. Ngayon, meron silang bentahe, ika nga. May bentahe sila doon sa ibang mga bansa na suportahan kasi hindi naman ho sila finifinance ng kahit na sinong gobyerno. Yan po'y tulong lang. Hindi ko nga maintindihan, para tayong tanga. Ganyan kawalang niya itong Marcos na ito. Ibinigay itong ating dating Pangulong Duterte sa isang walang saysay na institusyon. Wala na Amerika dyan, wala na China dyan, wala na Russia dyan, wala na. Ibig sabihin, walang saysay yan. Ito lang tayo, para tayong tanga, na para bagang ang ginawa natin, nagpasakop tayo. Doon pa lang, grabing colonial mentality nating mga Pilipino.